Kuya Marisa? Kami po yun. Opo. <laughs> May placard si Kuya. <laughs>
Galing pa ako ng airport, ala doon. Hindi na sinabi na. <laughs>
Salamat po. So ngayon, nandito na kami sa may Basco. Ngayon na kami tumawid. Kasi bukas, maaga yung flight namin pa Manila. So ngayon, isang gabi kami dito, isang araw dito sa Basco. Tapos, may nakausap na rin kami na, na hotel na ma- kung saan kami mag-stay ngayon. Tapos nagpasundo na rin kami dito sa Port Ivana kasi ang hirap ng sasakyan dito sa Port Ivana. Ang hirap maghanap. Yung tricycle, three hundred pesos. Kung swertihan pa yun kung may tricycle.
Siyempre ka?
Ay skin rashes na nakaumbok o nakapalpak sa mukha, palad at paa na may kasamang lagnat, namamagang lymph nodes at sore throat, muscle aches at back pain, sakit ng ulo at panghihina. Para makaiwas sa virus na ito, i-practice ang health protocols na binigay ng D O H. Pagtatakip ng bibig tuwing uubo o babahing, paghuhugas ng kamay gamit ang sabon at tubig at paggamit ng alcohol, at umiwas sa mga taong may sintomas ng Mpox. This is a public service announcement. Public service announcement. Presidential Broadcasting Service.
Ayun, sa Midtown.
Alam niya yun.
Habang nasa biyahe kami papuntang hotel, nag-enjoy ako ng sobra sa scenery na nadadaanan namin.
Sila Pinding, Misterio ka
Ah, pinsan ko yun.
Hindi tayo magkakalayo pala.
Ah.
Pinsan ko yan din. <laughs> Lola ko kasi.
Ah. Huling punta ko dito ng two thousand eleven eh.
Okay, so nandito na kami sa hotel. Salamat, kuya! Bukas, bukas.
Basin.
Bukas, kuya, ikaw rin maghahatid sa amin sa airport.
Siguro.
Hmm?
Deklaro din to? <laughs> Kamag-anak pala namin to. <laughs>
Kaya yung tumawa, tumawa yung kagabi kaya nagtaka ako.
Ah!
<laughs> Kaya tinanong ko taga dito ko, hindi pala.
Anak ka din, oh. Anak ka din, oh.
Funny.
Paano? Pamangkin pala kita.
<laughs> Pinsan niya yan.
Pinsan ko yung nanay mo eh.
<laughs> Pinsan niya yung nanay mo. <laughs>
Rin pa nagtaka.
Nakita mo na si Lola mo? Lola Tinay?
Binay?
Tinay.
Ay, tinay oh. Dito na.
Salamat.
Okay ba?
Sila yung ano.
Alin? Sira?
Hmm.
Yung?
Naputol na.
Ang alin? Ano naputol? Uy, bakit?
Ewan ko.
Ba't naputol? Nasira yung luggage ko. Ano nangyari?
May warranty ba?
After namin mailagay o maipasok sa kwarto namin yung aming mga bagahe, lumabas kami ni husband para mag-lunch. Pero nung mga time na yon ay low bat na yung aking phone kaya hindi na ako nakapag-video. After nun, pumalik na kami sa hotel para makapagpahinga and then bumaba kami at gumayak ng alas singko ng hapon o five thirty na mga oras na ito para magmerienda. Pero yung minerienda namin ay napakarami. Hindi namin alam na ganyan karami yung, yung serving nila na for two person. Kaya ayan, yung merienda namin naging hapunan na. So nag-skip na kami ng hapunan nito kasi busog pa kami. Pagkatapos namin kumain ng aming merienda slash na nauwi sa dinner kasi pasado six thirty na ng, o alas siyete na ng gabi nung matapos kami. So lumabas kami ni husband kasi para sana i-explore yung Basco. Pero nalaman namin na wala palang nightlife sa Basco. <laughs> Kaya ang nangyari, bumalik lang kami ng hotel para magkape. Yun nga, after nun, after namin magkape, nag-prepare na kami para magpahinga kasi nga maa- maaga pa yung aming gising kinabukasan. Gusto ko yung may pa-sound trip sila habang kumakain kami kasi parang ang nangyari, naging date namin dito ni husband.
After namin magmerienda, lumabas kami ni husband. Explore lang. <laughs> Kasi maaga pa naman. Alas siyete pa lang. Merienda pa lang yung nakakain namin. Andito kami ngayon sa Capitol ng Basco. Ay, hindi. Ano pala to eh. Kala ko Arco.
Pumutol, pag natin bawasan to, ano, pasok. Ayaw na yata.
Okay, so now it's four A M in the morning. So nagagayak na kami kasi alas singko yung aming breakfast. And then by six A M kasi ay ihahatid na kami sa airport kasi gawa ng kailangan pa namin mag-asikaso doon. Tapos may, yung flight namin ay alas otso pasado ng umaga. Okay, so now nandito na kami sa baba ng dining nila. Ano na to, mga two minutes bago mag alas singko ng umaga. Naantay na lang namin na i-prepare nila yung breakfast. And then, pagdating ng six, punta na kami ng airport. Hindi na ako nakapag-room tour kasi nag-messy na yung <laughs> kasi ginamit na namin. So, messy na siya. So, hindi ko na siya iro-, naka, na-room tour. Pero, so far, okay naman yung room nila. Malinis. Yun, yun importante sa akin, malinis. Kaya, so far, okay siya sa akin. Pati yung, yung place nila, maganda din. And then, very, sobrang friendly ng mga staff. Let's eat. So, yung sa akin, long silog. Ano yung sa'yo, ma?
Tosino.
Tosino? Tosilog yung sa'yo.
Ano yung in-order mo?
Ha? Ha?
Yan in order mo.
Oo, ito. Salamat. Okay naman ako sa place kasi mukhang malinis naman siya at malinis din yung aming room. Tapos yung service nila dito, pati sa food, maayos din. Pero meron lang ako isang bagay na hindi ko nagustuhan kasi yung habang kumakain kami, may lumilipad sa side namin, pati doon sa food, may lumilipad. Yan, yung nakikita ninyo na yan, habang kumakain kami may lumilipad talaga, dalawa o tatlong ganyan na langaw. So, ang nangyayari habang kumakain kami, nagbubugaw kami kasi para, alam mo yun. <laughs> Pero yun lang talaga, maayos naman yung serbisyo nila, malinis yung paligid, pero yun lang hindi ko maintindihan bakit may langaw.
Eh, bago tayo magtapos, kung bago ka dito sa aking channel, please subscribe to my channel at i-click mo na rin pati ang notification bell at huwag mo rin kalimutang i-click ang all after ng notification bell para updated ka at wala kang ma-miss sa mga susunod ko pang videos.
Kanina pa ha. Matanda na yun.
Thank you for watching, my loves, and see you sa mga susunod ko pang videos. Bye, my loves! Thank you! Mwah!